Ayan po, no? Uh, part two, no? Part two ng uh, uh, pagsunod natin dito sa pag uh, ano, pagpapalinis ni Chairman dito, no? Dahil uh, kikita po naman ninyo sa tapat mismo nila, no?
Kuya, patulong sa inyo, pabalik na eh.
Oh. Ayan.
Kayo na magpalit, oh, puta na kayo eh, para hindi maabala. Oh. Huwag kang palit, ha? Lupot. Ilan na tayo palit, kung meron kayong palit.
Dapat uh, mag-provide sila ng sarili nilang uh, basurahan. Tapat nila ito eh. Hindi yung uh, pag uh, meron silang uh, basura, eh, ano lang nila dito, tatambak lang nila dito. Kasi kailangan natin talaga na sumunod kasi uh, ayaw ni Yorme ng uh, dugyot, no? Yan yung uh, ano. So mas lalo na ngayon na binabaha na tayo dito sa May Maynila, no? Kailangan natin talagang maglinis ng mga drainage. Eh kung pabayaan yung mga basura na yan, eh uh, pupunta yan sa drainage, no? Uh, pag pumunta sa drainage, babarado yung uh, drainage. Pag bumara yung drainage, pag tagulan, so lahat-lahat tayo kikinabang sa baha, no? Lusungan lahat. Kaya ito nga, ito nga Oplan na galugad ni Chairman na ito, no? So ano tayo dito, no?
O, yung mga payong ha, yung mga sobra sa guhit-guhit lang po tayo ha, mga kapatid.
Yan. Yan. Guhit-guhit lang.
Guhit-guhit lang. O yung prutas nyo, pag nagkalat, paki-plastic ha. Eh, napabalik mo dyan, oh. Dumi, oh. Dumi ka sigarilyo. Oh.
seventy lang per kilo dito, boss. one fifty naman.
Ayan oh, mga sigarilyo nyo, oh.
Nakala.
Bigay nyo sa isang lugar. Picturean mo na ano.
One fourth lang dito. seventy. Kalahati mo na yan. Konti lang yun. One forty lang kalahati.
O, yung mga vendor dito, pakiusap po. Mga vendor po kayo, bawal sa bangka. O, pakiwalis lang, oh. Iba na rito. Sige na, pakiwalis nyo na. Kaysa naman, araw-araw, kaya tayo rito. Libre, libre lang to. Tumulong na kayo, tumulong na.
Hindi advisable yun sa
Huwag na kayo ano, mag, ano, tulong-tulong lang po tayo, kuya.
Ano na yung salangkot?
Ito yung uh, Oplan Galugad ni Chairman. No? So grabe doon kanina. Talagang uh, uh, pinapabayaan nila yung basura. Pero ito nakikita po ninyo malinis. Yan. So dapat uh, ganyan, no, lahat. Oh, ito meron pa rin dito. Kailangan na uh, ito, uh, nakita na ni Sir. Ito, ito nakasabit oh.
O, yung mga vendor dito, yung mga kapaligiran nyo ha, pakiwalisan lang po. Huwag po natin pabayaan maging marumi, pakiusap lang po.
Ito, ayan. Oo, kailangan na rin na uh, malinis tong ano na ito.
Nay, makidamay na po, Nay.
Ito yung ah, Ilaya Street na ano, ah, Binondo ano site, no? Binondo site. May Binondo ay may ah, Ilaya Street Tondo. Ito naman yung ah, Ilaya Street ah, Binondo, ano. Oo. Gaya nito. Dapat maayos nila itong ah,
Balik ko, basurahan talaga yun. Winawalis yung mga
Tapos hindi ko pa nadala yung ano, A T M na dapat ano. Napahiya ako doon, kuya.
O, pakiusap lang po. Tumulong na po kayo. Pakikapilihan nyo, pakiwalis lang po. Para wala tayo sakit ulo. Pakiusap lang po. Pabor sa inyo ito lahat. Kalinisan. Baka may walis kayo dyan, kuya. Pwede ba pakirap? Meron na lang po dito.
Ayan. Mountain Love Nature.
Ayan, oh, oh. Mapansin lahat ni chairman to. Hmm. Ito yung mga naaanod sa pagpa-flushing, no? So dapat talaga may susunod rin na magwawalis dito. Eh, tapat nila ito, dapat uh, makipagkooperasyon rin sila. So ito, pina, inaantay ni chairman na uh, mawalis nila ito, no? Uh, hindi niya iiwanan habang uh, nakaganito pa. Kailangan talaga na mawalis kasi pag uh, iniwanan niya ito na hindi pa nawalisan, uh, so mababaliwala na naman. Uh, ayan, oh. Tinuturo niya dito.
Kaya may plastic ha.
Yung uh, tropa ng Ubos na uh, ano ko paglinis ng video. Yan ang masipag sa mga grupo ng uh, Ubos ng uh, motorcycle riders.
Yo, kuya, pakiano mo, pakibuo na.
So
Yan, kunin mo na. Doon pre, oh, sa may drainage.
Ay magayahan. Agayahin sila ng mga tao. Yan. Yung buhay tubig. Nakabalo sa tubig po. Uh, po yung mga ubos na grupo ng uh, Ubos na Divisoria ng motor rider, motor riders at yung mga grupo Divisoria.
ito yung uh, pinapakita ang example na ano, para paano nila magagaya itong ginagawa ni, ni ano na ito, no? Pinapakita na dapat gayahin itong uh, ginagawa nila araw-araw, no? Hindi yung uh, pagtalikod nila. Kaya wala naman.
Ayan, so kung napadaan ka lang at uh, baguhan sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa May Maynila. So biglang napasugod si Chairman dahil dito, no? So kailangan lang talaga ay uh, araw-arawin itong ating mga kababayan na ito dahil uh, pagtalikod nila, no, kaya kung ano-ano na, hindi na nila papabayaan na yung mga kung ano-ano dito. Kaya ngayon, no, tinututukan niya yung paglilinis dito. Magandang umaga po, maraming salamat at uh, subscribe and hit the notification bell para lagi pong ma-update sa ating uh, mga ina-upload patungkol dito sa May Maynila. Magandang umaga.